Nangutana ka nako, anak? Kani? Mm, anak naman ko magluwa, anak. Anak na ko magluwa. Kay kuan man gud, anak. Kanang lisod na kay masikog tuwad, anak. Maungo niya ko, anak. Hmm? <laughs> Tanaw. Say good afternoon to your viewers. Ina guys, nigawas bitaw ko guys. Giapas bitaw kong Mama Lisa guys kay gidulgan siyang whitey guys. Naibog gina nimo sa whitey, anak, no? <laughs> Anak. Papi, dugay na gina naibog nimo sa whitey, anak. Anak. <laughs> Dugay na gina naibog nimo sa whitey, anak oy. Itaparan kang whitey dito may mo. Kisa tong motor dito, anak, sa kilid, anak. Mo dito imong gibantayan pod, anak, ang motor, anak. Say good afternoon to your viewers, be. Hello guys. Galing na po ako sa labas, nagpupo, nagwiwi. Kinuha po ako ni Mama Lisa doon sa kalsada. Takot po si Mama Lisa, baka masagasaan ako. Ingon ni Papi guys. Say good afternoon, anak. Ina, hello guys, thank you for always watching. <laughs> Uy, nagpasiplat man na. Oy. Bless Mama. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo ang bata. Mana kag pupo, anak. Atong kuha og muta be. Kuha og muta para limpyo ug gwapo. Bless Mama, taga Santo, anak. Ayaw, anak. Nanahog na imong unlan, anak. Nahog na imong unlan, anak. Bless Mama again. Taga Santo. Katugo na ka? Katugo na ka, anak? Katugo na ka? Hmm, sige, magpanluwas Mama god. Hmm, magsigpanluwa. Ano man di ay? Ha? Oh, naglisod ka diha? Tarong, mahog na imong unlan. Na imong unlan o kataga ko na. Hmm. Wa man ka nagtarog higda, anak. Na imong unlan mahugay nas ubos, wa na kay unlan diha. Hmm, manay unlan ang bata. Di ba niingon ako nimo nga ikaw magawas, ikaw magpopo og wiwi, mobalik dayon kay init. Dito man ka nag-standby sa may motoran. Imong gibantayan ang motor.
Kinsa man tong motor, anak? Kana nas kilid, anak ba? Kinsa nang motor, anak? Kaila ka, anak? Kaila ka? Wa ka kaila? <laughs> Oh, di kaila si Puppy, kinsa nang motor? Nganong didto man ka nagtambay, be? Ha? Nganong didto nagtambay ang bata? Agoy. Chismoso diay ni akong baby, Puppy. Chismoso ka, anak, no? Chismoso ka, Puppy? Di magchismoso ang bata, ha? Mm, di magchismoso. Anak, nagyelo na sad imong ngipon, anak. Puppy, nagyelo na sad imong ngipon. Duha na ka semana wa kay ligo. Mm, wa kay ligo. Nagyelo naman na imong ngipon, wa na kay toothbrush. Dapat ang bata manutbrush para di mabaho ang baba, ha? Sabot? Bless mama again. Taga Santo. Pagkagwapo sa bata, oy. Gwapo kay ni, bisag unsaon, oy. Di ka masigdog ni Whitey, ha? Matakdan kag kuto, ha? Hmm, matakdag kuto ang bata. Naa ni daghang kuto na mga iro diha sa gawas, anak. Itong pag-abot nako diri gikan sa ospital, naa ba to'y kuto imong agtang. Kita kay nako, anak, ang kuto. Yan. Say thank you to your viewers na thank you guys. Bye-bye. Thank you for watching. Yan po guys, kinuha ko po si Puppy sa labas. Doon po siya nakahiga sa may kalsada. So, good afternoon everyone. Thank you for watching.
Bye-bye, anak. Bye-bye sa imong viewers.